Hello guys, welcome back po, Coins TV. At eto nga po, may barya tayo dito, sinukli sa atin ngayon guys. Bumili tayo ng ulam, puro barya ang sinukli sa atin. Ngayong tanghali lang. So kaya i-hunt natin to guys, maghahunt tayo dito kung anong makukuha natin dito. Halo po to. 20 pesos, 10 pesos na BSP, NGC at BSP na 5 peso, isang piraso lang. So subukan natin makahanap dito ng sa 20 pesos ng 2019 dahil wala pa po tayo nun. At eto, obvious wala tayong makukuha dahil isa lang. Okay, bago po yan, marami pong salamat po sa ating mga subscriber po. At sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins TV. Gumagawa po tayo ng coin hunting series at coin update na rin po sa mga nakukuha nating semi hard to find or hard to find na nahahunt natin. At kung bago ka pa lamang po dito sa ating channel at gusto mo po yung mga ganitong pinag-uusapan ng ating mga barya at coin hunting na rin, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At huwag niyo pong kakalimutan yung bell button po para nga po updated ka sa lahat ng mga bago pa nating i-upload na coin hunting series at coin update. Okay, umpisahan na natin guys. Unahin na natin tong 20 pesos at marami-rami. Okay, tignan natin kung may 2019 dito dahil wala pa po tayo nun. Pero marami pa po nun guys. 2019, kaya pag naghahunt tayo siguradong makakakuha tayo nun, hindi magtatagal. Pero sa ngayon wala pa po ako nun. Hindi pa tayo nakakahunt. Year 2020. Common. Okay. Next coin natin. Year 2020 ulit. Common lang din. Next coin, year 2020. Next coin natin, year 2020 ulit. Ang target natin dito guys, 2019. Next coin, year 2020 ulit.
Okay, next coin. Another 2020. Next coin natin, year 2020 pa rin, common. Next coin, year 2020. Halos karamihan talaga 2020 guys. Low mint mark. At nakahunt na rin nga tayo niyan, year 2020 na upper mint mark. Isa, meron na po tayo nun isa. Pero yung year 2019 ang wala pa tayo. Okay, last coin natin guys, sa 20 pesos. Wala. 2020. Wala pa rin 2019 na naligaw guys. So dito na tayo sa pangalawang batch. Okay, unahin na natin tong nag-iisang BSP na 5 piso. Year 2014 ang first coin natin sa ating second batch sa ating coin hunting. At next coin, NGC po tayo, nonagonal, year 2020. At marami na rin ako nito guys. Meron na yatang 5 piraso yata ay ganito ko. At itabi na natin yan dyan sa sirkulasyon dahil common lang din ngayon yan guys. Marami dito sa amin yan, year 2020. Madalas ko nang makita ngayon yan. Next coin, year 2020 ulit. Common. Next coin natin, year 2019. Common. Next coin natin, NGC pa rin tayo, round shape, 2018. Okay, common. Next coin natin. At ayun nga guys, nakakuha tayo ng frosted to guys na nung year ba to? Year 2018 guys. Frosted. Okay yung sukli nung tindahan na bilihan ng ulam na yun. Ha. Nakadali pa tayo oh. Frosted 2018. Meron po ako nitong nahunt na rin na 2019. Yung frosted, yung reverse. So meron na rin ako nun isa. At eto, nakahunt nga tayo guys, year 2018 na frosted. Okay, dyan ka. Ito na rin po ang i-update natin sa ating coin hunting series pagtapos. Okay, next coin tayo, 10 peso naman guys.
Year 2004. Common. Next coin natin, year 2002. Common. Next coin, year 2003. Common. Next coin natin, 2006 na napaka-common din. Okay, finally ang ating last coin guys sa ating coin hunting. 2004. Okay, ayos. Swerte naman yung ating sukli na yun guys. Nakadali pa ng year 2018 na madalang na rin po to guys ngayon makita sa panahon natin ngayon na to. Napakadalang na rin nito. Kaya chamba-chamba na lang din kapag nakakuha tayo nito eh. Ang dami na natin na i-coin hunting na NGC na 5 piso, hindi tayo nakakakuha ng 2018. So ngayon nakachamba tayo sa ating sukli. Bumili tayo ng ulam na swerte pa. Okay, i-update ko na rin po kayo dito guys sa year 2018 na frosted. Frosted to guys, oh, nakikita nyo ba oh? Reverse at obverse frosted. Frosted die 2018. So ang frosted po na 2018 may frequency lamang po ito na 5%. So napakaliit lang guys. Although na 5% pero mahirap din makita to. At ang kanyang price appraisal po na naka-record sa Numista sa uncirculated po ay 5 pesos at 40 centavos. So sa very good, fine, very fine, extra fine at AU condition, wala pa pong nakalagay na price appraisal sa kanya. So ganyan po talaga kapag ka konti lang yung frequency sa Numista. Hindi pa na-update yung price appraisal nito. Pero 100% to guys, magkakaroon to ng medyo mataas na value. Dahil madalang na po nga sa ngayon to, itong frosted na 5 piso na to. Sa year 2018, dalawang klase po kasi ang year 2018. Yung isa po na common na 68%. So napaka-common. Yun po yung normal na 5 piso. At ito po yun.
Ito po yung normal na 5 piso na 68% na napakarami talaga. At ito po yung 5% lang na frosted die. Ayos, may maiaano na naman tayo sa ating coin capsule. May mailalagay na naman tayo. Okay, maraming salamat po guys sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting. At ito nga, naka-jackpot pa tayo ng year 2018 Frost. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat. Mag-ingat po tayong palagi. God bless po.